Ladies and gentlemen, this is the 74th Miss Universe competition. This is Nhel 2204 and don't forget to like and subscribe. Magandang araw, Pilipinas! Apaka-expensive ng look at performance ni Miss Universe Philippines 2025 Ahtisa Manalo sa ginanap ngayon na Moonlight Gala Presentation and Dinner sa Thailand. Pasiklaban talaga ng mga kandidata mula sa iba't ibang bansa, pero hindi nagpahuli ang ating pambato. Mula sa elegance, poise hanggang sa overall presence, talagang grabe ang atake ni Queen Ahtisa. Ipinamalas niyang muli kung bakit isa siya sa mga pinakaabangan at matunog na kandidata ngayong taon. Hindi lang ganda, kundi class, sophistication at queen aura ang dala niya sa bawat event. Talagang proud na proud na naman ang mga Pinoy pageant fans sa kanyang Moonlight Gala moment. Once again, ladies and gentlemen, pageant lovers, this is the Moonlight Gala presentation of our very own Miss Universe Philippines, Maria Ahtisa Manalo. Nawa ay patuloy nating suportahan ang ating pambatong si Maria Ahtisa Manalo at patuloy na samahan sa kanyang journey dito sa Miss Universe 2025 competition sa Thailand. Patuloy ding suportahan ang channel na ito dahil patuloy tayong magbibigay ng mga updates at suporta para sa ating reyna. This is Nhel 2204. Huwag kalimutan na mag-subscribe at patuloy na umantabay. Maraming salamat sa panonood.